So, hi guys, ito kami ng mads ko. Yung mads ko kasi palagi mainit ang ulo kapag ka inaano ko, lagi niya ako inaaway. Pero okay lang kasi love ko naman siya kahit lagi niya ako inaaway. O, tamo, saglit lang ako magtatanong, magagalit agad yan. Tingnan mo. Tingnan mo ha. Wait lang.
Ano yan? Parang kang baliw.
Mads, ayaw gad it ako't pagsugoa kun ako't magawas. Kinahanglan duha kita.
Bakit? Inuutosan ba kita? Hindi naman ah.
Di ba?
Tinanong lang kita kung may balak ka ba bumili ng yosi. Tapos kung ano-ano ang pinagsasagot mo.
O, di ba? Galit agad. Ganun siya. Ganun siya, guys. Galit agad siya.
Sabi ko lang eh, sa'yo. Sige, bilisan mo na. Maliligo ka ba? Sinabi ko pa na maghahakbat lang ako eh.
<laughs> Galit agad, di ba? Ganyan siya sa akin.
O, tingnan mo.
Ganyan siya, guys. O, sige, bye, guys.